Mm.
So, yun, parang wala lang sa akin. So, ginawa ko ang aksyon, uh, pero gumawa din ako ng aksyon. Kaya doon nahuli ko si ito si Epipanio Labrador na magpabayad pala para ano daw, ano sir?
Paano? Paano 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 mo po nahuli na bayaran si Labrador?
Ito, uh, dito sa uh, puntong ito, sabi ni Bubong Tanasan, ang style ni Epipanio Labrador ay nagpapabayad. So kung napapanood nyo yung mga nakaraang video niya, di ba may mga may mga binabanggit siyang mga ganun, mga pera-pera. Ganun, ganun talaga ang ugali niya pala, na nagpapabayad, nang huhut-hut, nangungulimbat. Okay? Sa madaling sabi, para maintindihan po ninyo. So, ni si Bubong Tanasan, nahuli niya. Nahuli niya si Epipanio Labrador na nagpapabayad. Bayaran si Epipanio Labrador. Na yung Epipanio Labrador na binabanggit ni Bubong Tanasan, yun yung Jimwel Hubro. Para maintindihan po ninyo mga kababayan, mga mahal po namin taga-subaybay at mga mahal po naming mga kapatid. Ituloy po natin yung video. Share nyo po ito.
Ano sir, uh, tumawag ako sa ano niya, sa messenger niya. At saka nakiusap.
Mhm.
Kumbaga nakiusap ako sa kanya na uh, bakit niya sinali ang pangalan ko doon. Saka binanggit niya pa yung pangalan ng mayor doon na ito day kung hindi daw hindi hindi daw namin siya kausapin within uh, hanggang twelve noon, ipapalabas na daw niya ang kanyang nabuong video. So sabi ko, eh bakit naman madamay yung mayor sa Hinubaan na mabait ang tao na yun?
Oh.
Kasi sabi niya ganito ganito daw. So sabi ko sa kanya, uh, brother, kasi akala ko Muslim siya eh. So una, nag-greet pa ako ni nag-greet pa ako ng assalamualaikum sa kanya.
Mm.
Sabi ko, assalamualaikum brother. Yung sa- sagot niya, thumbs up.
Mm.
So may suna, may suna kasi kami mga Muslim uh, uh, sa Islam, no? Uh, may suna kasi kami na sinusunod namin sa Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kung magsalam yung tao, yung mag-greet ka ng assalamualaikum, ibalik mo sa kanya yung alaikum salam. Kumbaga, peace be with you.
Hmm. Oo.
Yun ang yun ang greetings namin. So ang sagot niya sa akin is thumbs up lang. So doon ko nakita uh, hindi to Muslim ang ano si Epipanio Labrador.
Hmm. Hindi Muslim. Mm.
Kasi sa mga vlogs niya, palagi niya ginagamit Muslim daw siya. Yun ang ginagamit niya. So hanggang sumakay lang ako, sumakay lang. Uh, may kasama akong government law enforcement din sa gilid ko. Sabi niya, sige, hulihin natin to para ma-entrap natin.
Okey.
So yun ang advice ng kaibigan ko na Colonel. Sabi niya, ikausapin mo para mahuli natin to. Pwede natin to mapa-entrap sa cyber, cybercrime.
Okey.
So, uh, extortion yung ano sir eh, ang lumabas. Gusto niyang mag Yes sir.
Extortion, yes, tama. Mm.
Isang maganda at mapagpalang umaga po sa inyong lahat, mga mahal po naming taga-subaybay at mga kababayan sa Luzon, Visayas at saka sa Mindanao, at maging ang mga kababayan at mga taga-subaybay po natin sa iba't ibang bansa, lalo na po sa ating mga kapatid. Kung napanood nyo po yung nakaraang video po na in-upload po namin, ukol po dun sa tunay na pagkatao po ni Epipanio Labrador, ay may binabanggit po doon si Bubong Tanasan na nakausap niya si Epipanio Labrador that time na humihingi ng pera si Epipanio Labrador sa kanya para sa ganon ay hindi niya i-ere o in, hindi niya i-upload yung video na ginawa niya tungkol kay Bubong Tanasan na ayon doon sa pag-uusap nila, batay doon sa salaysay ni Bubong Tanasan ay babaliktarin ni Epipanio Labrador yung pangyayari. Kung baga siya ay naging masama, pababaguhin, parang ganon ang mangyayari. Kaya lang ang usapan may kondisyon. Kailangan magbayad si Bubong Tanasan pambili ni Epipanio Labrador ng kamera. Yun yung napanood natin nung nakaraan. Ngayon, bakit po namin sinasabi ito mga kababayan? Kasi po, mayroong EBIDENSYA si Bubong Tanasan na video ng pag-uusap nila ni Epipanio Labrador para patunayan na totoo yung sinasabi ni Bubong Tanasan. At yung video na yon ang siyang ipapapanood po namin sa inyo. Maganda po mga kababayan at mga mahal po namin taga-subaybay na ma-share nyo po yung video ito para sa ganun ay malaman po ng marami. So panoorin natin ang video ito.
Ngayon kasi magpa-vlog ako ng bago, ang aanuin ko kasi, babaliktarin ko. Kung halimbawa, nakapagpadala kayo, isip, ako mismo magsasabi na mali ang issue.
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
Yung request kasi niya, eh, kaya kong gawin, kaya lang, meron kasi kami, pro- itong programa na to, hindi to akin. Programa to ng buong Civilian Anti-Crime Group. Ah, kumbaga may board, may board kami dito.
Oo.
Ngayon, kung talag, kung gusto mong hindi mailabas itong issue tungkol sa iyo, ang iba kasi dito, hindi naman ano no, ito malinaw lang sa usapan natin.
Oo, oo.
Yung nag kasi ah, ito nga ay may ano kami, meron kami tinatawag na rules. No, may rules kami dito.
Oo. Oo.
Pag gusto mong hindi lumabas yung ano mo, baba, ah, ito ano lang to, usapang ano lang to. Kasi wala akong magagawa. May rules kasi kami sa pag-delete ng video o ng aming uh, upload.
Oo. Oo.
Ang rules namin dito, kapatid, para malinaw sa iyo. Ang rules namin dito, pagka may request na paburahin yan, kasi nga ito ay programa, no?
Oo.
Ah, kami kaya namin gawin yan, no? Kaya namin gawin. Ah, yun nga lang, ah, sa konting, ah, alam mo na, di ba? Hihingi kayo ng pabor sa amin,
Oh.
Uh, nandiyan ba si kapatid? Baliktad to eh.
Yes, tama ka brother, tama ka. Ganito kasi,
Gusto kong baliktarin to kasi pagka nakita ng mga grupo na, oh, sumuporta pala sa grupo natin, nag-donate pala si Mayor na gano'n, may lakas loob na ako magsabi na huwag nang ituloy yung issue tungkol sa inyo. Kasi nga yun nga, wala ko ibang choice eh, kundi pabanguhin yung pangalan niyo sa grupo.
walang problema yan. Mga estimate mo, mga magkano siguro yung camera na kailangan dyan sa grupo?
twenty-five lang, twenty-five lang.
twenty-five lang. Ah, sige, sige. Ah, maghanap tayo ng paraan. Eh, try ko kausapin ulit si Mayor dyan kung anong mas maganda na may tulong namin sa inyo. Pero kung halimbawa, halimbawa, kung ah, medyo, kasi sa ngayon, alam mo naman, papunta tayo election, medyo pawala na rin, pawala na yung budget. Pero hayaan nyo, ah, hahanap kami ng paraan, may election o sa wala, basta makatulong kami sa grupo nyo.
Ayun nga, kaya nga gusto kong anuhin sana. Ngayon kasi magpa-vlog ako ng bago, ang aanuhin ko kasi, babaliktarin ko. Kung halimbawa, nakapagpadala kayo, isip, ako mismo magsasabi na mali ang issue. Ang mayor na yan, hindi yan ano, hindi yan corrupt, kundi tumutulong sa mga tao na anti-corrupt.
Yes, brother. Kakausapin, kakausapin ko si Mayor ha, kasi kasi naputol yung pinag-usapan nyo, may dumating na mga taong galing bundok, naghingi ng tulong sa kanya, nandito ngayon may kausap siya. So, uh, after the Yes.
Picturean mo, picturean mo, picturean mo yung binibigyan ni mayor ng tulong, tapos pasa mo sa akin kasi yan ang gagamitin ko para pagbaliktad ko sa sasabihin ko, para at least alam ng lahat. Kasi mahirap yun eh.
Ye- Yes, brother. Yes, brother. Tama, tama, tama.
Picturean mo, tapos bigay mo sa akin yung mga picture ni mayor para maano ko.
Yes, brother. Oh, kausapin ko muna to, brother. Ha? Hintayin mo, hintayin muna namin. Matapos to, pipicturean ko to,
So mga kababayan at mga mahal po naming mga taga-subaybay, napanood nyo po yung video. Ito ang katunayan na itong si Bubong Tanasan ay nagsasabi po ng totoo. Kasi mayroon siyang ebidensya. At yun nga po, yung video na yon na ipinapapanood po namin sa inyo. Yan palang video na yan ay nakuha natin kay Jas Vlog. Okay? Yung video po na yan. Kaya malalaman natin mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay na may kredibilidad itong si Bubong Tanasan at totoo lahat ng kanyang sinasabi kasi meron siyang mga katibayan. So, napakalaki talaga ng naitulong nito. Kaya naniniwala po kami na yung sinabi ni Bubong Tanasan tungkol doon sa pagkatao ni Epipanio, Epipanio Labrador, totoo po yun. Totoo po yun. So, Uh, patuloy tayong kakalap pa ng ibang mga impormasyon tungkol dito sa bagay na ito. At uh, sa mga susunod pa po ay i-update po namin kayo tungkol po sa mga bagay na ito. So yun lamang mga kababayan at mga mahal po namin taga-subaybay. Patuloy po na pagtiyagaan nyo po kami na subaybayan. At patuloy po na i-share ang video ito para mas marami pong maka makaalam. Doon sa mga hindi po namin subscriber ay paki-like and subscribe yung ating channel at paki-click na rin yung notification bell para ma-notify po kayo sa tuwing meron po kaming i-upload na videos na mapapanood po ninyo. Hanggang dito lamang at magandang araw po sa inyong lahat.